Ito, maraming basikol idol. Magsulod kami ng basikol dito sa Kamayang. Mas kamadamo kami ito basikol idol. Oh, we oh. Oh, ore na kan Sandy kay karo na i i sinamo na idol.
Mga idol, oh.
Oh.
Ang dami na.
Oh, kay karo na idol basikol.
Sarap to idol. Hindi gaano malaki.
Patko na pa magurang idol. Dito pala banda mga idol sa area na to. Ito yung ano, palayan namin pala ito idol sa may Zigat two. Hindi pa natamnan ng ano ng palay dahil wala pang ganong ano, ganong ulan. Tuwing tag-ulan lang namin tinatamnan to idol ng palay. O yan. Ah, aro eh pasikol na kaya dama-dama kami ka pa. Makapya lamang eh maluto idol. Kaya lagi kakareke ang idol. Oh. Oh, basikol takamayang.
Parang ay, marami yung
Inggo. Ayan, bigay natin kay Inggo. <laughs> Ano nga basikol, weram. Ikaruga. Ito idol, oh. Ang dami. Mm. Ayan, tatlo.
mga idol, oh, may sigura sila.
Ang daming basikol. Napakaro nga basikol idol. Hmm. Era libre lamad mo. Mm. <laughs> Masingo sinigan na erda na adobo na idol.
Idol, do sigura.
Yaw eh makan to libre.
Pag makain na masip po.
Ito yung pagkain na ano, hinahalikan mo pa. Minamahal talaga na pagkain. Basikol, kuhol. <laughs> Ayan na yung kuhol, oh, binulsa ni Sandim. Hmm. Talaga ni bolsa na idol.
Ano, mga idol.
Yan na idol. Marami pang kuhol. Ito na. Buhat na ni Inggo yung saging. Kami ay pauwi na idol.
Tara na. Kanayon.
Uwi na si idol. Marami na nakuhang pagkain sa bukid. Aro nga makhang. Gulay ko na era idol.